Ah, sakto, fifty-five. Ah, okay, sige. Okay, thank you, thank you.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-five K. So, samahan nyo ako. Ayan, magmi-meet up kami ni Bossing sa seven eleven dito sa amin. So tara, samahan nyo ako mga kapatid. Time check, alas diyes pasado na nga po ng gabi. At ayan, napakadilim na, umuulan pa, pero alas diyes ang usapan namin ni Bossing, iniintay niya na ako. Ayan, medyo na late na tayo sa usapang oras namin ni Bossing, pero napakabait na seller nito. Ito yung mga kaibigan natin. At palabas na nga tayo ng highway. Ayan, malapit na tayo sa patutunguhan natin. Natatanaw ko na nga ang seven eleven eleven seven. Ayan, napakabilis ng takbo natin dito. Ayan, nagmamadali na nga.
Oras na siya.
Ito sir, mabilang. May nagbebenta rin, hindi lang siya sealed eh. Ewan ko magkano eh.
Hindi siya? Ah, hindi sealed.
Ah, fifty K yata. Oo.
Hmm, hindi sealed.
Oh, hindi siya sealed.
Ah, ito nga, pag G C.
Pag meron kang ano, Marcos Gold, bossing.
one thousand?
Oo.
O sayang, madami nang dumaan sa amin nun. Sayang.
Sakto, fifty-five.
Hmm, ah, sakto, fifty-five. Ah, okay, sige. Okay, thank you, thank you.
At nakauwi na nga po tayo mga kapatid. Ayan, sinalubong tayo ng napakalambing kong aso. Ayan, sama na kita sa video. Talagang napakakulit nito. At ipapakilatis ko ulit sa inyo mga kapatid ang ating nabiling two thousand five hundred piso. Napakabihira po ng may hawak nito. Kaya kilatisin yung mabuti to mga kapatid. Ito'y napakamahal ng value nito. At syempre, ito po ay gintoong barya. Kaya po medyo pricey po itong baryang ito. Ayan po yung mga certificate of authenticity. Ayan, yung dalawang yan. Nakalagay po yung detalye ng baryang ito dito sa papel na to. Ayan, dapat may ganyan para kompleto yung set. Ayan po, silyadong silyado, two thousand five hundred piso MacArthur. Ayan, I shall return. Siya po yan mga kapatid. Dapat mo may box. Ayan, kung meron kayo at may certificate of authenticity, pwede natin pag-usapan ang presyo niyan. Ayan, P M lang agad kayo sa Facebook page.